Pangalan? O, bakit mo ginaganito to?
Naiinggit ako sa kanya.
Dahil?
Dahil masipag siya.
Kabentures, masipag ka bang tao? Ginagampanan mo ba ng mainam at mabuti ang lahat ng gawain mo sa buhay? Pero Kabentures, kahit gaano ka pa kasipag, kahit gaano ka pa kadedikado sa buhay, ay maaari mo ito ikapahamak. Dahil meron tayong mga kapitbahay, kaibigan, na hindi natin masasabing ating kakampi at meron palang masamang binabalak at naiinggit pala sa kasipagan na ipinapakita natin. Ikaw, Kabentures, nakakasigurado ka ba? Naligtas ka sa mga ganitong tao? Panoorin natin ang video ito at alamin kung bakit nagkaroon ng kulam ang babaeng ito. Nagtungo sa gamutan ng babaeng ito na dinadaing ang kanyang sakit. Ang kanyang sakit ay ang napakaraming malaking pantal at pangangati ng kanyang buong katawan na halos isang buwan na ang itinatagal. At ng mga sumunod na pangyayari ay ito na ang nangyari sa kanya. O, bakit mo ginaganito to?
Naiinggit ako sa kanya.
Dahil?
Dahil masipag siya.
Kaninong kapangyarihan yan? Sa'yo?
Sa nanay ko.
Ikaw ang nagmana?
Oo.
Ha?
Oo.
Taga saan ka? Marami ka ng taong piniperwisyo sa gawin nyo?
Oo.
Ha?
Mm-mm.
Ito, binabalaan kita ha. Huwag na huwag mo nang gagawin to sa tao na to ha.
Oo.
Kilala mo ko? Ha?
Oo.
Kilala mo ko?
Ah! Ah!
Kilala mo ko?
Oo.
Sino ko?
Sabi nila, ikaw daw yung manggagamot dito. Ah!
Sino may sabi?
Ah! Naririnig ko lang. Ah! Pero hindi ko alam na pupunta siya dito. Ah! Ah!
O ngayon, alam mo na.
Mm-mm.
Ha?
Oo.
Tandaan mo, lahat kayong mangkukulam dito sa Pulilan.
Mm-mm. Ah!
Papatayin ko kayong lahat. Tandaan mo yan.
Oo.
Gusto mo balian kita ng paa?
Wag, wag.
Ha?
Wag! Ah! Ah! Ah!
Ha?
Ah! Ayoko na, ayoko na.
Magtatanda ka na.
Oo, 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 oo.
Ha?
Ayoko.
Magtatanda ka na.
Oo.
Lahat ng sakit na inilagay mo rito, tanggalin mo.
Oo.
Tanggalin mo.
Oo.
Ngayon na.
Mm-mm.
Tanggalin mo.
Eh.
Gaano nakatagal yan?
Nagsimula ito nung, bali, ano na to, magdadalawang buwan na. Pero natatanggal kasi, nagpapagamot siya, tapos binabalik ko lang ulit.
Unang beses mong nahuli.
Una, doon siya, unang-una, yun doon siya sa may bayan nagpagamot.
Nahuli ka.
Oo, kasi may dinikit sa akin, pero hindi naman ganito yung pag ano sa akin.
O ngayon, madadala ka.
Oo, napakasakit.
Ha?
Oo.
Tandaan mo, huwag na huwag ka nang babalik dito sa tao na to, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
O ngayon, isinumusumpa kita. Hindi hindi ka makakalakad. Isang buwan kang matatahimik sa bahay ninyo. Tandaan mo yan. Bibigyan ko ng tanda yung paa mo. In nomine Patris et Filii Spiritus Sancti. Magpakita ka sa kanya, humingi ka ng tawad dito.
Oo.
Ngayon na.
Patawarin mo ako.
Sabihin mo lahat kung bakit.
Patawarin mo ako sa mga ginawa ko sa'yo. Nagsisisi na ako. Hindi ko na uulitin ito. Hindi na ako maiinggit sa'yo.
Wala ka bang paraan para hindi ka mainggit? Tamad ka ba?
Hindi naman. Ah!
Naghahanap buhay ng matino yung tao.
Ha?
Ha?
Oo.
Kayo mga mangkukulam kayo, puro kayo kademonyohan. Ha? Mga walang hiya kayo, di pa kayo mamatay lahat. Sa kanya ka lang hihingi ng tawad?
Pati din sa Diyos. Oh, Diyos ko, patawarin niyo po ako.
Paano kung bumalik sa pamilya mo to?
Eh, hindi ko na po ulitin.
Ha?
Hindi na po.
Balik natin.
Wag po.
Gusto mo?
Wag.
Ibalik natin sa pinakamahalagang tao sa buhay mo.
Wag po. Wag.
Ganyan ginagawa ninyo eh.
Hindi na po. Hindi na talaga.
Ha?
Hindi na.
Dapat sa inyo, mamatay na lahat kayo eh. Kayo mga mangkukulam kayo kasi perwisyo kayo dito. Ano, mainit?
Oh, masakit.
Mahapdi? Oo. Magsisigaw ka man yan, wala kang magagawa. Hindi ka makakatakas dito.
Tama na! Ayoko na! Tama na!
Eh di, ginusto mo yan, di ba?
Hindi na! Aray!
Ginusto mo yan eh.
Hindi na! Tama na!
Ano?
Napakasakit! Hindi na!
Oh, hindi ka kasi nahuhuli ng ganyan. Kaya malakas ang loob nyo. Ha? Mamatay ka sa sakit ngayon.
Aray! Diyos ko! Aray! Na! Masakit!
Biruin mo, nainggit ka lang, binigyan mo ng ganyang sakit ng tao. Hindi ka naman inaano. Yung tao, naghahanap buhay ng maayos para mabuhay. Ha?
Aray! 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 Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Masakit!
Mangako ka.
Nangangako ako, hindi ko na ulitin. Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Ano dala mo? Ano dala mo? Ano dala mong power?
Manika!
Manikang ano?
Yung manika ng nanay ko.
Yun lang?
Oo.
Sigurado ka?
Oo.
Walang hayop?
Wala.
Alam to ng pamilya mong ginagawa mo to?
Hindi.
Alam ng asawa mo to?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Paano pag nalaman nila?
Eh, tiyak na magagalit sa akin. Ah! Ah! Tama na, ayoko na.
Ha?
Ayoko na.
O ngayon, kilala mo na. Kung sino ko.
Ah! Ah! Aray, aray, napakainit, napakasakit!
O, masusunog ka ngayon.
Aray, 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 aray.
Noon kami suwabe, may gabana, sud malakweba, sib seven na bibas. Hey! Kahit gusto mong umalis, hindi ka makakaalis dyan.
Ah!
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dadalain kita ngayon.
Aray!
Katulad ng pagpapahirap mo sa tao na to.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Tumawag ka sa Diyos.
Ay, Diyos ko, ayoko na po.
Pagsisihan mo yung ginawa mo na to.
Patawarin niyo po ako, hindi ko na po ulitin.
Kung ako sa'yo, itapon mo na yung manika mo.
Po, itatapon ko na.
Ha? Dahil pag hindi mo ginawa yan, sa loob ng isang linggo, ha? Magkakasakit ka ng malubha. Kaya ang sasabihin ko sa'yo, hindi ka makakatayo. Ni kumain, hindi mo magagawa. Babalikan kita ngayon. Ipaparamdam ko sa'yo ngayon kung ano yung ginawa mo.
Itatapon ko na.
Ha?
Oo. Aray!
Alis! Lumayas ka na ngayon dyan. Layas!
Oo, alis na ako.
Wala eh, mga buwis talaga itong mangkukulam na to. Ate! Gising! Psst, psst, psst. Gising, gising! Ano nangyari?
Ano po?
Ha?
Diba umupo lang ako dito.
Ha?
Umupo ako.
Umupo ka.
Oo.
Tapos?
Tapos may inilagay ka sa ulo ko. Tapos yun lang.
Wala na.
Wala na.
Hindi mo na alam.
Ano po ba nangyari?
Ah, sige. Papakita ko sa'yo kung ano nangyari. Sa maniwala ka at sa hindi, nagaganap ang mga ganitong istorya sa tunay na buhay. Walang kumukumbinsi sa'yo. Walang pumipilit sa'yo para maniwala. Pero nangyayari ito. At huwag naman sanang mangyari sa'yo.